So ayun, hello po ano sa inyong lahat mga kaibon. Ayan, um, magandang gabi po ano sa inyong lahat. Um, andito naman po tayo ano para sa panibagong video. Siyempre, usapang ibon. Um, sa ngayon po kasi mga kaibon, ang um, susubukan ko na ano na um, sagutin yung mga tanong sa atin ng mga viewers natin dito sa aking munting channel. So ang number one po doon, um, yung tungkol sa pagpapafoster ng itlog ng finches, and then yung pangal- pangalawa, yung pagbe-breed ng parakeet, and then yung pangatlo, yung sa um, sa vitamins. So yun po yung um, magiging topic natin ngayon ano mga kaibon, kaya tara. So yun nga po ano mga kaibon, um, bago po tayo magsimula, um, um, magsa-shoutout lang po muna ko ano mga kaibon. Um, shoutout po sa iyo ano, um, Pading Rumil Lumabi, um, John Paul Floro Tiaga, at saka ito si um, Bonlius, Bonlius. Kasi um, pangarap niya din daw mag-alaga ng Golden Finch at saka yung ano yung Shafttail finches. So kung gusto niyo pong ano um, bumili ng Golden at saka yung sa um, Shafttail finches, um, bumibili po ako niyan sa Quiapo, sa Quiapo, Maynila, kay Sir Michael de la Cruz. So bali ang ginagawa ko po niyan mga kaibon, kapag ka bumibili ako doon, um, pinapasabay na lang namin yan sa bus papunta dito sa Bicol. So ako na lang nang, nang nagbabayad nung ano nung pamasahe ng ibon doon sa um, sa bus driver na pinag um, pinagdadala namin ng ibon. At syempre yung um, yung bayad ko doon sa ibon, um, through GCash po yung sistema ng pagbabayad ko ng ano ng ibon na binibili ko kay Sir Michael. So shoutout din po sa iyo Sir Michael de la Cruz diyan sa Quiapo, Maynila. Um, sa ngayon, ang pagkakaalam ko kasi mga kaibon, napakadami niyang ibon. So hindi lang um, hindi lang Goldian, hindi lang Shafttail or Zebra. Sa ngayon kasi ang mga post na pinapakita niya ngayon sa ano sa F B is yung ano, yung mga canary. Napakagandang mga kulay ng mga canary na ipinapost niya sa ngayon at binibenta niya nga rin. So kung gusto niyo po, P M niyo lang po si Sir Michael de la Cruz para kayo na yung mismong mag-usap kung paano o kung magkano yung binibenta niyang mga ibon. Kaya tara, ano, um, simulan na natin yung Um, yung topic natin sa ngayon, ano mga kaibon. Ang number one po ano na, na tanong ano mga kaibon ay galing po kay Sir El Cabay. Di ko lang alam kung Sir or Ma'am ba, basta El Cabay yung name niya kasi. Ang tanong niya po is, doon sa pagpa-foster sa society finches, kahit ba hindi pair or same, same gender ang mga gagamitin, pwede or need na ano na pares. So ako po kasi mga kaibon, kapag ka nag ano nagpapaposter ako ng itlog ng mga finches sa ano sa society finches, ang ginagawa ko niyan mga kaibon, um bali mga tra, bali mga trio pair kasi yung mga nandito ko na society finches. So ang ginagawa ko niyan, um, sinusubukan ko muna na lagyan sila ng itlog na yung mga bugok na ano, yung mga bugok ng itlog, yung mga infertile na itlog, um, nagtatabi ako noon. Bali tinatago ko yung mga medyo magaganda pa, no, yung mga wala pang mga crack. Tapos ang ginagawa ko noon, um, nilalagay ko doon sa nest box nung ano nung society finches. Kasi ang society finches mga kaibon, um, kahit na wala pa silang itlog, kasi nga um, alam naman natin, di ba, na ang society finches is um, magagaling sila magposter ng itlog kahit hindi nila itlog or kahit wala silang itlog. Kaya ang ginagawa ko noon mga kaibon, nilalagyan ko ng um, infertile na itlog yung mga pugad nila at tinitingnan ko kung uupuan ba nila or hindi, or itatapon or kung babasagin. So kapag ka nakita ko niya na ano na inupuan nila yung ano yung itlog, so pwede natin yun na gawing ano um, foster parent. Kasi kapag ka, minsan kasi mga kaibon, kapag ka hindi mo sinubukan, kasi may mga um, society finches din tayo na um, dito sa akin, um, minsan hindi naglilimlim ng ano ng itlog na hindi sa kanya. Or kung halimbawa naman, ang ginagawa ko niyan, kung halimbawa ano may may itlog yung society finches ko, isaswap ko yan sa itlog. Minsan ang ginag ang ipinapaposter ko kasi na itlog dito ng, ng finches ko is yung mga itlog ng golden finches, yung itlog ng shafttail, at saka yung itlog ng ano ng star finches. So yun po yung kadalasan na ipinapaposter ko sa society finches. So sa tanong mo po ano na kung pwede ba natin gamitin yung society finches na kahit na hindi sila magkakapares or same gender yung mga gagamitin natin. So ako po kasi mga kaibon, ang ginagawa ko niyan, Um, basta um, gagawa ko ng um, foster parent na society finches, pinag, um, pinagsasama ko sila sa isang breeding cage na may nest box para kumbaga um, magband sila, ano, kahit na mga trio pair. Ano, sa trio pair kasi mga kaibon na ginagamit ko, minsan dalawang cock, isang hen, or minsan, minsan naman dalawang hen and then isang cock. So yun po yung ginagamit ko na trio pair. So hindi ko lang po alam ano sa ibang mga nagbe-breed o gumagamit ng foster parent na society finches. Hindi ko lang alam sa iba kung um, same gender yung mga ginagamit nila o gumagamit sila ng mga parehas ang mga gender. So ako po kasi mga kaibon, hindi, hindi, hindi ko po ugali na mag ano, or hindi ko po ginagawa na mag um, magpares ng mga mga um, kung halimbawa pare-parehas yung gender. Basta ang ginagawa ko niyan, yun nga sabi ko, dalawang hen, isang cock, dalawang cock, isang hen. So gayon ganon po yung ginagawa ko sa um, sa mga society finches ko na foster parent. So um, pwede rin naman na um, pares lang talaga sila mismo, ano, yung isang cock, isang hen. So kayo, basta ginagamit ko kasi mga kaibon ang trio pair palagi para kung medyo marami yung um, ipapaposter nyo, tulong-tulong sila dun sa ano, sa paglilimlim ng itlog. And then ang pangalawa po, ano mga kaibon, um, galing po kay um, kay ang pangalan kasi dito is Junars Gaming. So yun po yung pangalan niya. Ang tanong niya sa akin is, um, bakit daw yung parakeet niya is ten months na, um, hindi pa daw nagbe-breed. So kapag ka ganun kasi mga kaibon, ano, minsan um, titingnan natin baka yung number one dun is yung gender nila. Kasi um, baka ano, um, baka same gender, baka parehas lalaki or parehas man babae. Tapos ang pangalawa nun, um, baka nabubulabog sila, na, um, nadadaanan or nalalapitan ng mga aso, ng pusa. Kapag ka ganun kasi mga kaibon, medyo mahirap mag-breed kapag ka nabubulabog. Tapos ang pangatlo noon is baka nandun sila nakapwesto or yung breeding cage na ginagamit mo na ano is andun nga po sa ano sa dinadaanan ng tao. Kapag ka ganun, ano mga kaibon, mahihirapan tayo lalo na kung may mga bata. Minsan kasi yung mga bata kakatukin, bubulag, bubulabugin yung mga breeding cage, o minsan naman nga bubuksan yung pinto. So Minsan natataranta yung mga ibon, yun ang magiging dahilan kung bakit hindi sila um, nangingitlog. So kung ano po, ano, um, subukan mo na bigyan sila ng ano, ng kikoy, yung Ferti Bird. Maganda yun sa ibon, lalo na sa mga parakeet. And then sabi ko nga, ang dapat nandun sila sa area na hindi sila mabubulabog. And then ang pangatlo ano na tanong ito, um, last na tanong na ito, ano, um, galing kay user, ano, user po yung pangalan eh. Ang tanong niya kasi mga kaibon is, vitamins lang po ba, idol, yung ang pampalakas sa resistensya ng ibon? So pwede rin tayong gumamit ano nung ano nung um, yung mga nat mga natural na ano na gamot tulad nung ano nung dahon ng malunggay, ang maganda yun sa ibon, yung moringa powder. Tapos ako nga dito mga kaibon, lalo na minsan kapag ka malamig yung panahon, di natin maiiwasan na yung ibon natin is um, magkaroon ng ano, magkasipon, so ganun. Ang kung wala akong um, stock dito na gamot, kumukuha ko ng ano, nung dahon ng um, pangalan nun, nakalimutan ko lang yung ano, yung pangalan. So kukuha lang ako ng sample ano. So ito mga kaibon, um, oregano ito. Ang ginagawa ko nito mga kaibon, um, ilalagay ko lang to sa ano, mga siguro mga tatlong dahon nito. Nilalagay ko sa ano, sa tasa na may mainit na tubig. Kasi kapag ka ganito, medyo mahirap siya kasi matigas, ayan. Um, hindi ganong lalabas yung katas nito kapag ka hindi mo ginamitan ng mainit. Kapag ka ginamitan mo siya ng mainit, lalambot na siya. So pwede mo na siyang pigain dun sa ano, or pwede mo nang kunin yung katas nito kapag ka malambot na. Kaya ilagay, um, nilalagay ko ito sa ano, sa tasa na may mainit na tubig. Tapos um, ang mga gamot na binibigay ko, yung mga vitamins ba, no, is yung ano, um, Vitamin Pro, pwede po yun, maganda yun sa ibon kasi matagal yan mapanis. Um, tapos minsan yung electrolytes, yung mga sachet na uh, electrolytes, yun, mga binibigay ko yun. Tapos yung Picotrin powder. Tapos kapag ka, ano, may mga sipon-sipon, ano, um, pwede natin gamitin yung ano, um, yung Ambroxyl at saka yung Primoxil. So yan ang mga ginagamit ko.
So yun lang po ano mga kaibon, ang panibagong video na naman ngayon na ang i-upload ko. So bali um, lagpas one week tayong hindi nakapag-upload ng video kasi marami rin tayong mga trabaho na kailangan unahin. So hindi natin maisingit yung pag-video o yung pag-upload. So yun lang po ano, um, sana po um, nasagot ko yung mga tanong sa akin ng mga viewers, viewers natin sa ating channel sa, o sa aking channel. So salamat po sa inyong lahat mga kaibon. Um, God bless po. Happy birthday po sa inyong lahat.